Kumusta kayo, mga padreng, at welcome back na naman sa ating channel. May dinala rito na Rusi 175 na kapag nagpo-push start daw siya, bakit daw umiinit yung kanyang mga wiring? Ngayon, dinala niya rito sa ating shop upang i-troubleshoot. Ang rine-request ni boss, bakit daw panay siya walang taillight, wala siyang stoplight. So sa pagtro-troubleshoot ng ganyang issue na paulit-ulit yung sira, kalimitan ang pinagmumulan niyan, grounded. So pag sinabing grounded, ganito lang yung gawin nyo. Ilagay nyo lang yung clip sa positive, tapos sundutin natin. Unahin natin yung kanyang taillight. Dito sa Rusi 175, yung taillight niya ay kulay brown. So naka-positive tayo, lahat ng iilaw sa ating test light ay nagsisilbing negative. Kagaya niya, no? Napakalakas ng ilaw. Lahat ng iilaw ay negative. Ayan, negative yan, no? Dito tayo sa body. Negative. Tingnan nyo yung kanyang test light. Mahina yung ilaw. Pero pag nag-headlight tayo, tingnan nyo ah. Headlight. Tingnan nyo, lalakas yan. Oh, lumakas oh. Ibig sabihin, grounded po yan. So, patayin uli natin yung switch. Ayan, pinatay ko, tingnan nyo. Oh, humina yung ilaw oh. Humina. Ulitin natin. Ulitin natin. So, marami na akong na-encounter na gantong sitwasyon, mga padreng. So, kalimitan kung bakit nagiging grounded. So, wala po yan dito sa wiring dito sa likod. Pansinin nyo yung kanyang manibela. Yung kanyang manibela, sundutin natin ng test light, naka-positive yung clip. Tingnan nyo. Napakalakas oh. Oh, kasing lakas siya ng body ground ng battery. Ayan oh. So, ibig sabihin, pag nag-headlight tayo rito, possible na tumatama dito sa stainless. Ang gawin natin, tatanggalin natin to, tapos tetest light uli natin yung brown wire, naka-on yung headlight. Dapat yan, hihina yung wire. So, marami na akong na-encounter nito. Dapat dito, binabalutan ito ng tape para hindi pa ulit-ulit yung sira, panay walang taillight, stoplight. So, kalimitan, ang issue niyan dito sa kanyang manibela. So, tanggalin natin yung switch. Papakita ko sa inyo. So, yung mga padreng, naka-off tayo. So, natanggal ko na dito. Tanggalin natin. Okay. So, ito yung sinasabi ko. Minsan dumidikit yung wiring connection. Kung di ako nagkakamali, sa Barako, meron tayong content nito na laging pumuputok yung fuse. So, ayan. Ang gawin natin, off na muna natin. Off. Ayan, naka-off. Tapos, positive. Sundutin natin yung kulay brown.
So may ilaw pero mahina. So try nating i-on. Dapat po ito hindi lalakas. Pag lumakas, ibig sabihin grounded pa rin. On natin. Oh, malakas pa rin, oh. So ibig sabihin yung grounded ay wala sa manibela. So wala rito. Ibig sabihin nasa loob. Nandun, nasa loob. So try uli natin. So marami tayong case, sumasayad to. Sumasayad to. Yung pinaka-switch niya rito sa body. So ito naman, hindi naman sumasayad. Pero grounded pa rin, oh. Oh. So ang gawin natin dito, magbabaklas tayo ng headlight. Tingnan natin yung kanyang mga wiring connection. Minsan dito. Minsan dito. Buksan natin. So yung mga padreng, nabaklas na natin yung kanyang headlight. Sabi ko nga sa inyo kanina, marami ako na-encounter yung grounded nandito sa kanyang manibela. Tumatama tong mga wiring dito. Ngayon, anong chinek natin, ganun pa rin. So ibig sabihin wala rito. Ngayon na ito, nabuksan na natin yung kanyang headlight. Tanggalin natin to. Dito may makikita tayong kulay brown. Yung brown na yan, yan yung kanyang taillight. So tanggalin natin yung socket. Bago natin tanggalin, naka-positive pa rin yung ating test light. Sundutin na muna natin to. Mahina siya, oh. Ayan, oh, mahina ah. Tapos, i-on natin dito. Ayan, naka-on. Tingnan natin kung lalakas. Pag lumakas, ayun nga, grounded. Ayan, oh, malakas. So, ang gawin natin, tanggalin natin to. Ito yung papunta sa puwitan. Ito, tong wire na to. Yung brown na yan, yan yung papunta sa puwitan. So, sundutin natin, panggitna siya. Sundutin natin. O, yan o, mahina o. So, normal yan pag mahinang ganyan. So, ngayon, ito, papunta ito dito sa kanyang switch. So, sundutin natin yung kulay brown. O, yan o, napakalakas o. Paki-off natin. Off natin dito. O, yan, naka-off ah. O, sundutin natin ulit itong brown. O, wala. I-on natin sa park light. Isa. O, yan, park light. Sundutin ulit natin itong kulay brown. O, ayan o. O, wala. O, gawin natin. I-headlight natin. Ayan, naka-headlight. Sundutin ulit natin yung brown. O, napakalakas. So, ibig sabihin, wala sa manibela. Ang issue nito, mga boss, nandito sa kanyang switch. Nandito. So, ang gawin natin, tanggalin natin to. Tsaka dito para ma-expose natin.
So yung mga padreng, ganun pa rin. Sa tingin nyo, saan kaya nagmumula? So, eto, nakatanggal na yung socket. Nakatanggal na rin dito. Sundutin uli natin yung brown. Ulitin natin para makita nyo. Ayan o, napakalakas, di ba? So, ayan, nakabitin na lang yung ating test light. Ayan. Off natin dito. O, namamatay siya. Pero tinanggal na natin, chinek naman natin dito, okay naman. Ngayon, subukan natin, dalawa kasi yan. Isang high and low, possible na dun grounded sa kanyang manibela. Dito sa kanyang switch ng headlight, so hindi siya grounded. Meron pa tayong switch doon isa sa na nakadikit din sa manibela. So marami nga tayo na-encounter na ganyan na grounded sa manibela. So yung blue na may white, ito yung galing dun sa high and low. Ito po yung supply ng high and low. So ayan o, umiilaw ah. Tanggalin natin yung ito, yung oh yun, namatay oh. Namatay po siya oh. So ito yung galing sa manibela. So ito yung galing naman dito. Oh, so namatay oh. So ibig sabihin wala dito yung issue. So nandun sa kabila. So bubuksan din natin yung switch doon sa kabila. Dapat hindi iilaw to. So ayan, magkatanggal na sila. Ito po yung galing sa manibela. Try natin sundutin. So try natin. Ayan oh. Ito yung galing sa manibela oh. Oh, doon tayo magbabaklas. Check natin kung dumidikit. So yung mga padreng, ito, binaklas na natin yung kanyang switch dito sa kanyang headlight. So ito yung high and low. Ayan yung high and low natin. Ayan, check natin, nakatanggal. So ang iniisip ko rito, baka dumidikit dito sa body. So ito yung wire niya, check natin gamit yung test light uli. O, sundutin natin dito sa body. Ayan. Sundutin natin, nakalaylay na yung kanyang switch. Ito, galing sa headlight. So, ganun pa rin. Ayan o. Umiilaw pa rin. So, ibig sabihin, wala pa rin dito sa manibela. So, ang gawin natin dito, kasi itong mga Rusi ay negative trigger yung kanyang busina. So, yan lang naman yung possible na pagmumula niya. Pero bago natin doon, try na muna natin dito sa kanyang headlight. So dito, may negative dito kasi negative trigger. Pero bago dyan, nakita ko medyo malinis naman. Dito na muna tayo yung sinasabi ko sa kanyang headlight. Sundutin natin yung low, etong white. Dapat to hindi ilaw. O, umilaw pa rin kahit nakatanggal yung switch, umilaw yung low. Try natin yung high, yung kulay blue. Ito yung blue.
Sundutin natin yung blue. Umilaw pa rin. So, ibig sabihin, grounded pa rin. Kahit nakakatanggal na yan, oh. So, kasi dito sa headlight, meron siyang ground. Ito yung kulay green. Ayan, oh. O, ngayon, tanggalin natin tong kulay white. Ayan, tanggalin natin, okay? So, ibig sabihin, wala na tong connection dito. So, try natin to. Dapat to hindi ilaw pag sinundot. So, umilaw pa rin. So, tanggalin natin yung blue. Ayan, nakatanggal na yung blue. Dapat hindi ilaw yung blue. Umilaw pa rin. So, eto, galing ito sa dito. Yung blue tsaka white. Ito yon. White tsaka blue. Galing dito sa ating switch. Sundutin natin. Dapat hindi po yan iilaw. O, yun. Sa pagkakataong yan, mga padreng, hindi umilaw. So, ibig sabihin, good yung switch. At walang sinasayaran. Try natin yung kulay blue. O, hindi rin umilaw. So, pagdating dito sa headlight, umiilaw po siya. Tingnan nyo. O, so, ibig sabihin dito, may makikita tayong tatlong wire. High, low, tsaka yung ground. Ito, ground. So, ibig sabihin po niyan, possible po na ang grounded ay nandito sa kanyang bukilya. So, tanggalin natin to. Yung kanyang ground, ito. Ayan, natanggal ko na. Ayan. So, nandito po yung grounded niyan, marahil dahil okay naman yung mga switch. So, tanggalin ko muna. So, yung mga padreng, binaklas na muna natin to. Tapos, ibalik natin dito. Pakibalik mo nga to. White. Ayan, balik mo. Okay. Balik mo yung green sa green. Ito, dito, green. Para makita nila. Okay. So, ang issue nito, laging sira yung, ito, blue. Laging sira yung kanyang taillight. Tapos, umiinit daw yung mga wiring. So, ayan, hindi na kasi siya nakasalpak dito sa kanyang bukilya. So, try natin ngayon sundutin yung kulay blue. Kanina umiilaw to pag nakakabit yung headlight. So, ayan o, hindi na siya umilaw. Sa kabila dito, sa white. Ayan o, hindi na siya umilaw o. Iilaw lamang yan dito sa yung kulay green dahil ground nga tong green. Oh. So, ibig sabihin, mga padreng, ang issue ay nandito. Nandito yung issue. Nandito. So, tanggalin ko muna. Nandito yung kanyang issue. So, yung mga padreng, ang ginawa ko, nagpalit ako ng bukilya. Eto. Ayan ah.
So ayan, nakalinya na siya. Try natin ngayon. Try natin. Naka-positive uli yung clip. Sundutin natin itong white. O, tingnan nyo, walang ilaw oh. Sundutin natin to. O, walang ilaw. Ngayon, tanggalin ko ngayon to. Yung mga pinagkakabit natin. Ibabalik natin yung kanyang socket. Ayan na, nakatanggal ah. Ibabalik natin yung kanyang socket. Nasaan na? So ito, ibabalik natin to. Dito. O, balik ko muna. So ito yung kinabit natin kanina, okay siya. Built-in na. Kumbaga, ayan oh. Nakapasok na yung headlight dito. So ito yun oh. Dito. So ito, parang ito yan. So ngayon ito, binalik ko rito. O, try na muna natin to kung grounded pag ito nakakabit. Sundutin uli natin yung kulay blue. Tingnan nyo. Wala. Yung, syempre, yung white to, wala rin. Wala rin yung white oh. So ngayon, sabi ko nga sa inyo, eto, kanina nung sinalpak natin, hindi siya grounded. Dahil eto siya. Salpak natin yan. So yung mga padre, oh, binalik na natin ha. So dito sa bukilya na to, eto wala. Ang problema nito nandito sa loob. Tingnan nyo. Oh, sundutin natin to. Ayan oh, umilaw oh. Lakas. Parang ganito oh. Ayan oh, lakas oh. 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 Lakas oh. Dito sa kulay white, ganun din yan, syempre. Ilaw din yan. Saksak muna natin maayos. Ayan oh, umilaw oh. Ayan oh, umilaw oh. So ibig sabihin, ang problema niya dito sa mismong headlight. So yun mga padre, pakihawak mo yung camera, ganyan lang focus mo. Ayan na. So nakakabit yung kanyang socket. Sundutin natin to. Ayan o, hindi umilaw. Hindi umilaw. O, dito umilaw siya. Ito sa body. Ayan o. Ngayon, tingnan natin to. Sa tingin ko rito, ito, dumidikit dito. Try natin. Ayan ah. Focus mo lang rito sa ano, sentro natin. O, ayan, nakasentro ah. Ayan, sentro yung bumbilya. Dito, pakita mo rito. O, wala siya oh. O, meron siya kapiraso lang. O, ngayon, baba mo yung camera. O, tingnan nyo, tagilid ko itong bukilya. Ayan ah, nakatagilid dyan. Try natin. Ayan oh. Ah, so, ibig sabihin, baba mo rito. Nandito yung problema. Possible na tumatagilid oh. Ayan, pag nakasentro siyang ganyan, Ayan, sentro yan ha. O, ayan o. Ah. Ganyan mo, para kita parehas. Sentro yan. O, ayan o, sentro yan o. Wala o. Wala, tagilid ko. O. Sentro ko. O. Tagilid o. Sentro. Okay. Ibig sabihin nandito. Ayan, nandito ang problema. Pero hindi siya grounded. So yung mga padreng, binalik ko uli rito. Nakakabit na yung spring, hindi ko na pinakita. So check natin dito. Pansinin nyo, walang ilaw ah. Malabo lang ang ilaw. O ngayon tingnan nyo, o, videoan mo ulit. Ganyan, focus. O, videoan mo. O, tingnan nyo mga padreng ah, dito. Pakita mo rin dito, ayan, ganyan. Tingnan nyo, o, wala, di ba? O, tingnan nyo, galawin ko to. O, gagalawin ko lang ah. O, galawin ko. Ayan oh.
Lakas.
O, lakas oh. O, i-sentro uli natin. Nandito ang problema. Ayan oh. O. Try natin. Pit-pitin. Ibig sabihin, dumidikit yung bukilya. Ayan oh, nawala oh. Ibig sabihin, nandito yung problema. Nandito. So, isipan ko ng paraan paano maayos to. Tanggalin ko, pakita ko, linagay ko kasi uli yung spring. Ayan o, linagay ko uli. O, ibig sabihin, pag tumagilid na yung socket na to, nagkakaroon na siya ng grounded. So yung mga padreng, itong bumbilya na to, pag pinasok natin dito, tapos tumatagilid siya rito. Pag tumagilid, ay na, ibig sabihin medyo maliit tong katawan na to. So hahanap tayo ng bumbilya na medyo mataba yung katawan. I-try natin. So meron akong rinedi dito, try natin to. Ito medyo mataba yung katawan, oh. So syempre ang purpose sa mataba yung katawan, saktuan lang siya rito, hindi siya saktuan lang dito, hindi ganong gumagalaw. So yun lang yung naisip ko, i-try natin. Nagpalit ako ng ibang bumbilya, yan oh. Kasi parang tumatagilid siya rito. So try natin isalpak to. Yan, try natin to. Subukan lang natin lahat ng paraan para hindi gumastos si Padreng. So ayan, may spring. Kabit ko muna. So yung mga padreng, na-install na natin yung medyo mataba. Ayan oh. So ito yung dati niyang headlight. Ito oh. Ito yung dati niya, medyo parang payat dito. Pakiwari ko lang. Ngayon pinalitan natin ng medyo malaking ilaw. Yan oh. Malaking ilaw ah. So dapat yan, hindi ilaw na malakas. Umiilaw lamang yan, mahina lang. So i-try natin sundutin ulit. Ito.
Sundutin natin ito ah. Ah. Ayun oh, mahina lang yung ilaw niya oh. Sundutin natin dito sa body. Oh, di ba napakalakas? Ilaw yan, mahina lang oh. Tingnan niyo, umilaw yung headlight oh. Angat mo tong headlight. Ayan. Oh, iba na yung headlight oh. Oh, sundutin ko yung blue. Pansinin niyo, oh, mahina yung ilaw oh. Oh, naka-headlight na siya. Yung kulay white naman, sundutin natin. Ayan oh, mahina yung ilaw oh. Diba? So yun mga padre, nasolusyonan natin yung issue ng motor ni boss, walang kagastos-gastos. So nagpalit lang tayo ng bumbilya na medyo mataba yung katawan. Ayan oh, parang humigpit siya oh. Kanina gumegewang kasing ganon. Once na natagtag siguro yon, nagkakadikit-dikit sila. So ngayon okay na yung ilaw ni boss. Ayan oh, okay na, nagpalit lang tayo ng ganon. Mga padre, kung nagustuhan mo yung ganitong tutorial at bago ka pa lang sa akin channel, huwag niyo pong kalimutan na paki-like, paki-subscribe at paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na kagaya nito. Thank you po sa inyo, God bless at mabuhay po kayo.